Hey Brad. Hey Brad. Ano yan? Sapol. Aroy! Sapol yung ano mo. Lalim ng ano, ng bangga. So yun guys, oh. Grabe yung dis disgrasya ang nangyari dito, oh. Yung ginawa dito ng barangay ba? Oh. Wala kasing ilaw, oh. Nabangga. Uy, brother. Lalim talaga, oh. Nasagi mo yung ano.
Ah.
Nasagi yun nung... Uy, kawawa naman si brother. Nabangga yung kotse mo dito sa ano, Brad? Mitsubishi. Brad, oh. Oo, bangga to. <clears throat>
Yeah.
Saan galing, Brad?
Yeah.
Patay mo muna to. Sapul talaga, oh. Oh, lalim mo. Sapul talaga, hindi maano yan. Sap. Ayan, oh. Bumara sa kwan.
Ay, wala rin.
Are.
Swerte mo pa rin.
Kasama mo, Brad.
Bed.
Guys, nakainom siya, guys.
Swerte mo pa rin.
Nakainom.
Ang basag.
Binangga, nabangga siya, guys, dito, oh, kasi madilim eh. Area. Ano to siya, guys? Xpander. Xpander, guys, Xpander. Yan. Bangga talaga, guys, oh.
Brad, sa taga saan ka? Ha? Taga saan ka?
Teka, saan, Brad? Parang ano man to?
Ha?
Dito siya, guys, tapad.
Ah, yes. Bukayan.
Bukayan pala, Brad.
Bukayan? Hmm.
Bukayan pala, Brad. Guys. Apelyido niya, Bukayan. Mabuti dito lang siya na, kung ano, napadpad siya dito, guys, sa barangay, guys. Buti na lang, dito sa highway ba? <clears throat>
Red!
Marunong mag ano?
B!
Yan ka, eh ano muna si ano si, si Kapitan Arman.
Eh, atras mo na, kuya. Saglit lang. Atras mo na konti.
Oh, eh itulok natin, tulak natin to.
Hindi ako marunong.
Ayan guys si Kan.
Eh, bigyan mo si Arman.
Oo, kay Arman Marinse.
Si...
It ano natin to? Punta mo ba to ba? Marunong sa mag-drive doon si Arman yata si oh, marunong yung mag-drive. Marunong mag-drive yan to? Sapul talaga. Yan talaga oh. Nangyari guys dito guys oh. Nagkuhan lang. Bigla lang kasi nag ano ko dyan oh. Ah, wifi wifi. Oh, madilim kasi dito area. Na, na bula kwan siya. Akala niya siguro ba kwan. Ah, area pa ano to? Parking area. Ma ano kasi to dati. Wala to dito eh. Wala to dati guys. Yung harap ng barangay hall. Ay ngayon may kwan, kaso lang wala mga barikada, wala caution ba. Problema to eh. Yung gumawa nito, ang paggawa nito, walang caution dito. Sana nakabarikada yan, caution dito eh. May caution para makita. Ay, disgrasya tuloy si eh, kaibigan. Oh, nabangga yung kanyang sasakyan dito oh. Hmm, lalim talaga yung ano, no, sabit talaga ito.
Uy!
Ah, grabe.
Rick!
Sayang yung kuan mo. Sayang yung kuan, sira.
Rick!
Oh. Kato ito ba si kuan ba si ano kay si Arman ba? Marunong siya mag-drive dito.
Si Arman. Tawagan na.
Oo. Wag si Arman. May motor ka ba to? Punta mo to si tito mo. Yan oh. Motor mo.
Dito balik na balik.
Ha?
Dito balik na balik.
Mag? So ayun guys, talagang ganun nangyari guys oh. Kibot talaga ako guys. So ayan.